So, eto nga, dumating na yung ating in-order na sunblock. Kasi nga, sabi nila, parang foundation na yung sunblock na to. Kaya hindi tayo papahuli, nag-order din tayo. At eto, dumating na nga, buy one, take one. Titingnan natin kung buy one, take one yung dumating. In-order natin ito sa Shopee. Ayan. Ba't ang daming balot? Mayin. Kailangan natin gupitin para mabilis. Sabi nila is buy one, get one. Ang bili ko ay one hundred sixty-two pesos. So, buy one take one nga. Ito. At mayroon na siyang S P F plus ninety. Paano ba hindi maging baliktad? Ayan o, para siyang baliktad kasi S P F ninety, di ba? Napakataas na no sun protection niya. Ayan. Sunscreen. Ayan. Di tayo papahuli kasi sabi nga nila kasi hindi mo na kailangan mag-foundation. Eh ako kasi hindi naman nagpa-foundation. Kaya ginusto ko talagang matry itong sunblock na to. And then ngayon itatry din natin kaagad para malaman nga natin. Ayan o. Oh. Pero matagal mo na itong gamitin. Buy one take one. Kailangan muna natin buksan dito. Oh. Kung makikita nyo, ayan o. Parang nga siyang oh, ayan. At saka sabi nila, madali lang daw siyang ikalat sa mukha. Maglalagay tayo. Ihalo ko nga muna pa, para tumigas yung nasa unahan. Ayan. So ngayon, itatry natin. Sunblock nga ba siya? Mm, ayan oh. Ayan. Mm. Mm, hindi nga siya madikit i-spread. Madali siyang i-spread. Ayan oh. Yeah. Mm-mm, totoo. Hindi siya mahirap i-spread sa mukha. Oh. At saka hindi siya madikit. Ang bilis lang i-spread and parang ang naka-foundation na tayo. Oh. Masyadong marami yata ang nailagay ko. Ayan. Uh-huh. Parang nga akong naka-foundation na oh. Sunblock na parang foundation. So ayun, legit nga siya guys. Kasi gusto nga natin siyang mai-try kasi nga napapanood natin lagi. Ayan oh, yung nalagyan oh.
Ayan yung nalagyan, ayan yung hindi nalagyan. Oh. Ayan. So, parang foundation nga siya. So, yung mga gusto mag-try ng sunblock na to, hindi lang sa parang foundation siya, mataas yung kanyang S P F. So, protection yun sa init, lalo na sa mga laging lumalabas. So, yun yung aking mai-share for today na video. Thank you for watching!